So ayan mga boss, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So may hinatak dito sa atin. So ang kwento nito is mahirap daw paandarin sa umaga, or sabi ng may-ari is minsan mayroong kuryente, minsan mawawala. So ano ba yung dapat nating gawin mga boss? So siyempre bago natin umpisahan, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated tuwing mag-upload tayo ng mga panibagong tutorial. So tara!
We're swimming the day away. We're swimming, swimming.
So una mga boss, check natin yung kuryente. Una natin yung susian. Tapos patadyakan natin. So mayroon naman siyang kuryente mga boss, pero minsan nawawala. Paano ba malaman mga boss kung yung motor is mahina na yung kuryente? So kapag nilapit mo yung high tension wire natin sa spark plug, so mayroon siyang lalabas na kuryente. Pero pag ilayo mo is wala nang kuryenteng lumalabas. So ano ba yung dapat palitan dito mga boss? So ito kasi mga boss is primary type. So ano ba yung dapat palitan natin? CDI ba or stator coil? So hindi naman CDI ang sira nito mga boss kasi may kuryente namang lumalabas. So ang sira dito mga boss is yung primary coil niya mahina na. So tinanong ko yung may-ari, convert ba to 4 pin CDI or magpapalit ba tayo ng stator? Kasi mga boss, kapag bumili kayo ng stator replacement 650 to 700, so kaysa convert natin sa 4 pin, so para makamura ka mga boss, so convert natin sa 4 pin. So ngayon 4 pin na lang daw sabi ng may-ari. So ito yung stock socket ng ating CDI mga boss. Or kapag may makita kayong red na may lining na black, ibig sabihin primary type yung ginagawa natin. So dito sa ating 4 pin CDI mga boss, itong yellow is pulser, tapos yung green sa bandang kaliwa is yung ground, tapos yung red wire natin sa kanan is yung ignition coil, tapos yung white wire, yan naman yung 12 volts natin or positive. So babalatan na natin tong socket, stock socket ng ating CDI mga boss. Ginawa ko, pinutol ko na kasi 4 pin na yung gagamitin natin. So dito sa ating 4 pin mga boss, so kailangan yung clip is nakaharap sa inyo, or huwag nyo na intindihin mga boss kung ano yung kulay ng ating socket na mabili. Basta ang importante yung bawat pin tatandaan nyo.
So itong yellow wire, bandang kanan, bandang taas, ito yung pulser natin. So ilagay nyo sa blue na may lining na puti. Yan yung pulser ng ating motor. Tapos susunod mga boss, sa bandang kaliwa, bandang baba, itong green wire. So ito naman yung ground ng ating CDI. So dito sa stock socket natin mga boss, yung green wire at saka green na may lining na puti. So pagsamahin nyo mga boss kasi ground yan. Kasi dito dalawa yung pulser natin. Yung negative is yung green na may lining na puti or either yung blue na may lining na puti. Yung ground ng ating CDI, kabit natin sa pinagsama nating green at saka green na may lining na puti. Kasi ground din naman yan. So pagsamahin nyo mga boss. So ito na siya mga boss, yung green or ground ng ating 4-pin CDI. Kinabit natin sa green at saka green na may lining na puti na ating motor. Susunod mga boss, dito sa bandang taas, bandang kanan, itong red wire natin. So ito yung papuntang ignition coil natin. So i-connect nyo sa black na may lining na yellow sa ating motor. Then panghuli mga boss, dito sa bandang baba, bandang kanan, yan naman yung 12 volts natin. So dito natin i-connect yan sa red na may lining na black. So ito mga boss, di pa ito tapos. May gagawin pa tayo dito sa ating stator. So may modified pa tayo dito kasi ito naka primary type pa yung connection natin. So hanapin natin dito yung red na may lining na black. So yan yung connection ng primary natin. So ito yung socket ng ating stator mga boss. May makita kayong red na may lining na black. So ang gawin nyo mga boss, hugutin nyo lang sa pagkasakit. Then tanggalin nyo yung red na may lining na black. Pagkatapos nyo mahugot mga boss, balik nyo yung stator natin sa pagkasakit. Tapos yung kailangan natin na wire, yung tinanggal natin sa socket is yung papuntang harness wire. Huwag yung papuntang baba mga boss kasi naka primary type pa din yan. Ito na yung red na may lining na black na pinutol natin mga boss or hinugot natin sa pagkasakit or pamunta ito ng harness wire. So ang gawin nyo, kumuha kayo ng extra wire. So dugtungan nyo mga boss, tapos papagapang nyo or i-connect nyo sa accessories wire ng inyong motor. So ano ba yung accessories wire ng mga China bike? So nakapattern ito sa Honda mga boss. So ang accessories wire nila is black wire. So dito sa may bandang flash relay, may black wire kayo makita dito. So kung black na may lining na red na dinugtungan natin ng wire, so kukunik natin ito sa accessories wire o black wire ng ating motor. So ayan mga boss, tapos na natin wiring. So testing natin yung motor kung one click na ba. So on natin yung susian. So ayan, naka-neutral na siya.
Check natin yung kuryente kung malakas na ba.
Sabi mo, kurintihan ka? Eh, gani, wa ka na kuryente.
So kung nakita nyo mga boss, yun, lakas na yung kuryente. So balik natin yung spark plug cap niya or yung kwako niya. So, try natin paandarin mga boss kung one click na ba.
Bilib ko, bilib ko. Shout out pala sa <laughs> George Tilap. <laughs>